Maraming mga content creator ang paulit-ulit na nabibigo. Ang iba talagang huminto na dahil pakiramdam nila, hirap na hirap talaga silang makuha ang tagumpay dito sa mundo ng pagiging content creator. Alam mo ba kung bakit? Dahil ang realidad dito, mas marami ang maaaring mabigo kaysa sa magtagumpay. Dahil nagiging main goal ng karamihan ay ang kumita. Lahat naman tayo gusto yan. Hindi naman masama ang kanilang hangarin. Maging ako, kailangan ko rin yan. Kaya lang, hinahabol nila ang nasa criteria na makuha agad ng mabilisan. At napakarami ang gumagawa ng shortcut. Akala nila mas mapapabilis na makamit ang main goal nila. Alam mo ba na ang paggamit ng shortcut sa proseso dito sa pagiging content creator ang pinakamatagal na proseso habang inaasam-asam mo agad ang kumita? Palayo naman ng palayo ito sa katotohanan dahil nakakalimutan na nila ang pag-improve sa kanilang mga sarili as a content creator at ang value na dapat sana'y na ipapakita agad nila sa pagiging content creator na sana ito naman talaga ang magdadala sa kanila sa totoong tagumpay.